Nagsimula ang pelikula habang si Bruno at ang kanyang mga kaibigan ay walang muwang at masasaya na tumatakbo sa mga lansangan ng Berlin, Germany. Noong makauwi siya, nakita niya na lahat ay abala sa bahay. Nililinis ng mga katulong ang bawat sulok ng kabahayan. Noong makita siya ng kanyang inang si Elsa at ng kanyang kapatid na si Gretel. Ibinalita nila sa kanya na magkakaroon ng selebrasyon dahil na-promote bilang commander ang kanyang ama na isang sundalo. Tinipon sila sa isang silid ni Ralph, ang ama ni Bruno, at sinabi sa pamilya na sila ay lilipat sa kanayunan dahil sa kanyang promosyon. Nang marinig ito, nalungkot si Bruno dahil hindi na niya makakalaro uli ang kanyang mga kaibigan. Sinigurado naman ng kanyang mga magulang na magkakaroon siya ng mga bagong kaibigan doon sa lugar na kanilang lilipatan. Kinagabihan, napuno ang kanilang bahay ng mga bisita. Noong bumaba si Ralph sa sala, nandoon ang mga kasamahan na sundalong nagpakita ng suporta kay Ralph sa pamamagitan ng pagsaludo. Nandoon din ang mga lolo at lola ni Bruno na bumati kay Ralph. Masayang ipinaalala ng kanyang ina ang kabataan ni Ralph at ang pagkahilig nito sa uniforme. Pinigilan naman siya ng sundalo na huwag magkukwento ng mga bagay na maaring ikapahamak niya. Sa mga sumunod na araw, nakipaglaro pa si Bruno sa mga kaibigan sa huling pagkakataon. Sinabihan siya ng kanyang ina na magpaalam na at sila ay aalis na. Noong umalis ang kanilang sasakyan, naupo lang si Bruno at bakas sa kanyang mga mata ang kalungkutan. Niyakap na lamang ito ng ina bilang pang-aliw. Hindi nagtagal noong marating nila ang kanilang bagong bahay, nagpaalam agad si Ralph para sa isang pagpupulong ng mga sundalo. Sinabihan naman ni Elsa ang mga anak na pumili ng kanya-kanyang kwarto. Mabilis na umakyat si Gretel sa ikalawang palapag at dinaanan lang ang kapatid. Sa kwarto ni Bruno, inayos ni Maria na isa sa mga katulong at pinasalamatan naman ng bata. Pumatong si Bruno sa isang bintana at nakatanaw ng mga tao sa hindi kalayuan na sakahan. Noong araw na iyon, kinausap ni Bruno ang kanyang ina na gusto niyang makalaro ang mga kakaibang bata na nakita niya sa sakahan. Nagtaka naman ang kanyang ina sa narinig, sinabi niya na hindi niya alam na may sakahan pala sa paligid. Pumasok sa kusina ang isang pagod na pagod na si Pavel, may dala-dala siyang mga gulay. Isa siya sa mga katulong sa bahay. Napansin ni Bruno ang pangilalim na kasuotan ni Pavel na isang pijama. Sinabi nito sa kanyang ina na kaparehas din nito ang mga kasuotan ng mga tao na nakita niya sa sakahan. Umakyat si Elsa sa kwarto ni Bruno at sumilip din sa bintana. Kinausap naman ni Ralph ang anak at sinabing ang mga tao na nakita niya sa sakahan ay hindi talaga mga tao. Dumating si Elsa at sinabihang hindi niya pwedeng makalaro ang mga nakita niyang bata saka pinalabas si Bruno. Nagtalo silang mag-asawa tungkol sa mga kakaibang tao na sinasabi ni Bruno sa sakahan.
Habang nakaupo sa kanyang kama ay nakita ni Bruno na may harang na ang kanyang bintana. Inaliw na lamang niya ang sarili sa paglalaro ng chess na mag-isa. Pumasok sa kwarto si Maria at sinabing kaysa magmukmok na mag-isa sa kwarto ay lumabas na lamang siya at lumanghap ng sariwang hangin. Isang hapon, habang kumakain ang mag-anak, nabanggit ni Ralph na kumuha siya ng tutor para kina Bruno at Gretel, darating siya para magturo dalawang beses sa isang linggo. Nakikinig lang sa tabi si Pavel na hindi rin naman ikinatuwa ni Bruno ang balita. Kinabukasan, sa labas ng bahay, nakita ni Bruno na naglalampungan sina Lieutenant Scott at Gretel. Sinabi ni Bruno na kailangan niya ng gulong para gawing duyan. Nagulat siya nang sigaw-sigawan lang ni Scott si Pavel. Nanginginig ang matanda na lumapit sa kanila at inutusan siya ni Scott na tulungan si Bruno na gumawa ng duyan. Habang naghahanap ng gulong sa likod bahay ang dalawa, nakita ni Bruno ang bintana na siyang liwanag lamang sa bodega ng mga gulong. Sakay ng duyan ang bata nang makita nito ang makapal na usok na nagmumula sa sakahan, tatayo sana siya pero aksidenteng natamba at nasugatan sa binti. Nakita naman niya si Pavel na tumatakbo papunta sa kanya. Sa loob ng bahay, ginagamot ni Pavel ang sugat ni Bruno at sinabing hindi malala iyon saka siya bumalik sa pagbabalat ng patatas. Inusisa siya ng bata kung paano niya nasabing hindi malala ang sugat samantalang ang trabaho niya ay taga-balat lang ng gulay. Doktor ang trabaho niya bago siya dumating sa kanila, ang sagot ni Pavel. Namangha man ang bata ay masaya etong nagpasalamat na ikinatuwa ni Pavel. Dumating si Elsa at naikwento ni Bruno ang pangyayari. Pinapasok niya ito sa kanyang kwarto habang tinitignan si Pavel na may panghuhusga. Sa huli, pinasalamatan pa rin niya ang matanda. Habang nakatanaw sa bintana ni Gretel si Bruno, nakita niyang parating ang kanilang tutor na si Tikboy. Unang tanong niya sa mga bata ay kung ano ang masasabi nila sa kalagayan ng bansa. Walang kagatol-gatol na sumagot si Gretel, habang si Bruno ay sumagot na hindi siya nanunood ng balita bagkus ay nagbabasa lamang ng Wattpad. Sa kanyang narinig, binigyan ni Tikboy si Bruno ng babasahin na tungkol sa propaganda lamang ng mga partido Nazi. Binabasa ito ng bata mula sa kanyang duyan, napatingin siya sa pintuan papunta sa likod bahay. Naisipan niyang magliwaliw kaya mula sa nakita niyang bintana noong ginamot siya ni Pavel, lumabas ang bata at masayang naglalaro sa kakahuyan. Nakarating siya sa sakahan at nakita ang isang batang nakapijama din tulad ng suot ni Pavel. Ang sakahan ay may bakod na alambre. Nakilala ni Bruno ang katulad niyang bata at kaedad na si Samuel. Nag-uusap ang dalawang bata, sinabi ni Samuel na hindi niya alam bakit pijama ang suot nila at kung bakit nandoon sila. Tinanong din ni Samuel kung may pagkain siya. Sa gitna ng kwentuhan nila ay umalingawngaw ang isang sirena kaya dali-daling tumakbo si Samuel tulak-tulak ang isang karetilya. Noong nakauwi si Bruno, hinanap nito ang kanyang football. Napunta pa siya sa bodega ng bahay at nakitang maraming manika doon. Ibinalita niya kay Gretel pero sinabihan siya ng ate niya na, kalokohan ang maglaro ng manika habang ang mga bansa nila ay nasa digmaan.
Itinago ni Bruno ang isang supot ng tsokolate at muling pumunta sa tagpuan nila ni Samuel pero hindi eto sumipot. Kinain na lamang niya ang para sana kay Samuel. Kinabukasan, nakita ni Bruno sina Lieutenant Scott at kanyang ina na papaalis. Inaya siya na sasama pero tumanggi ang bata. Muli nitong pinuntahan si Samuel at nagkwentuhan. Tinanong niya kung ano ang masamang usok na lumalabas sa chimney. At kung bakit may numero ang kanyang damit. Sinagot lamang siya ni Samuel na isa siyang Hudyo. At lahat sila na nakakulong doon ay mga Hudyo. Sa kanyang narinig, biglang nagpaalam na uuwi si Bruno. Sa kanilang bahay, tinatanong ni Bruno kung naamoy nila ang kakaibang amoy noong nagdaang araw na nanggagaling sa chimney ng sakahan. Hindi sumasagot sina Elsa at Gretel. Sinagot naman siya ni Ralph na mga basura lang ang sinunog. Bago sila matulog, tinanong ni Elsa kung ano ang itinuturo ng tutor sa mga bata at nagiging iba ang pag-uugali ni Gretel. Sinabi lang ni Ralph na ang mga turo ay para sa mga tao na matutong tumayo sa sariling paa. Sa pag-aaral nila mula sa tutor, sinasabi nito na pampagulo lamang ang mga Hudyo at walang mabuting Hudyo. Kung makakahanap si Bruno ng mabuting Hudyo, siya ang pinakadakilang mananaliksik sa buong mundo. Sa kanilang kusina, naglalagay ng mga pagkain si Bruno sa bag nang abutan siya ni Maria. Tinanong nito kung aanhin niya ang pagkain samantalang kakatapos lang kumain. Sumagot siyang baon niyang maglalaro sa labas. Inabutan din siya ng nanay at tinanong kung ano ang laman ng bag. Nagsinungaling na lamang si Bruno na libro yun mula kay Tikboy at hinayaan lamang ni Elsa na umalis ang anak. Muling nakipagkita si Bruno kay Samuel. Kinakain ni Samuel ang dalang pagkain ni Bruno habang naglalaro naman siya ng bola. Inihagis niya kay Samuel ang bola pero nakiusap eto na hindi sila pwedeng maglaro doon at delikado. Muling umalingawngaw ang sirena kaya tumakbo nang hindi na lumilingon si Samuel. Sa kanilang bahay, hindi mapakali si Elsa sa masangsang na amoy, napansin din niya ang makapal na usok galing sa sakahan. Nadulas si Scott na nagsabing mas mabaho sila kapag sunog na. Ikinabigla niya ang sagot ni Scott na nagtaka naman na parang walang alam si Elsa. Kinumpronta ni Elsa si Ralph na nagsabing sundalo siya. Kailangan mangyari ang dapat mangyari para sa kanilang kinabukasan. Nagtalo ang mag-asawa sa hindi masik murang nadiskubre ni Elsa. Natigil lang ang mga eto nang dumating si Bruno na nagbalitang dumating ang tatay ni Ralph na kanyang lolo. Sa hapagkainan, nagkukwentuhan silang lahat. Nadulas muli si Scott na sinabing pumunta sa Switzerland ang kanyang tatay. Umiwas eto sa digmaan kaya tinawag ni Ralph na duwag. Umayon naman ang kanyang ama na pagtakas sa responsibilidad sa bayan ang ginawa ng tatay ni Scott. Lalagyan ni Pavel ng alak ang baso ni Scott at hindi sinasadyang natapon eto. Nagalit ang sundalo at inilabas si Pavel sa kabinogbog na naririnig ng pamilya ni Ralph. Sinabihan siya ni Elsa na makialam pero nagkibot balikat lang si Ralph. Sa murang isipan ni Bruno ay nakikita niya ang pagmamalupit ng mga Aleman sa mga Hudyo.
Kahit mismong si Gretel ay sinabing nararapat lamang ang sinapit ni Pavel sa kamay ng tenyente. Ipinaliwanag din ni Gretel na hindi sakahan ang alam niyang sakahan kundi kulungan para sa mga Hudyo. Nakakulong sila doon dahil masasamang tao sila ayon na din sa turo ni Tikboy sa kanila. Kinaumagahan, habang nililinis ni Maria ang dugo ni Pavel, kumakain ang mag-anak pero bakas sa mukha ni Elsa ang kalungkutan. Lumabas si Bruno sa sala at nakita si Samuel. Nililinis nito ang mga baso na dapat ay trabaho ni Pavel. Masaya niya etong binati at binigyan pa ng pagkain. Sinabi ni Bruno na hindi sila dapat magkaibigan, dapat silang magkaaway. Tinanong pa niya kung anong hitsura ng tatay ni Samuel, sumagot eto na mabait ang tatay niya at ipinagmamalaki niya. Nagtanong naman si Samuel kung ipinagmamalaki ni Bruno ang kanyang tatay. Natigilan si Bruno, siya namang pagdating ni Scott at nagalit kay Samuel. Inakusahan niyang nagnanakaw ng pagkain. Itinanggi eto ng bata at sinabing ibinigay ng kaibigan niyang si Bruno. Dahil galit na galit si Scott, nagsinungaling si Bruno na kilala niya si Samuel. Inilabas ni Scott si Bruno habang binantaan si Samuel. Sa kanyang kwarto, inusig siya ng konsensya kaya bumalik sa kusina para tignan si Samuel pero si Maria na ang gumagawa sa trabahong dapat kay Samuel. Malungkot si Bruno, pinuntahan pa si Samuel pero wala doon sa tagpuan nila ang bata. Dumating ang mga matataas na opisyal ng mga sundalo sa bahay ni na Ralph. Pinanood sila ng mga gawain sa loob ng kulungan. Ipinapakita doon na masasaya ang mga tao sa loob, naglalaro ang mga bata, nag-aaral ng iba't ibang gawain ang mga kababaihan. Napapanood din ito ni Bruno na nakasilip sa pintuan. Sa nalaman, maipagmamalaki din niya ang tatay niya sa kabutihan nito sa mga Hudyo na nakakulong. Sa tuwa ay niyakap pa ang ama. Wala siyang kamalay-malay na ang mga napanood nila ay purong kasinungalingan lamang, kabaliktaran sa tunay na nangyayari. Nakita ni Elsa ang eksena ng mag-ama at muntik pa etong masuka. Masaya si Bruno na pumunta sa kulungan ni Samuel pero wala na ang bata, makailang ulit na bumalik pero hindi na niya eto nadadatnan. Natuwa siya nang minsan pumunta at nandoon na si Samuel, sariwa pa ang sugat nito sa mukha sanhi ng pananakit ni Scott. Sinabi ni Bruno na hindi niya maintindihan, nakapanood siya ng pelikula at maayos ang lagay sa kulungan. Mababait ang mga sundalo, bakit iba ang nakikita niya kay Samuel at kay Lieutenant Scott? Humingi din siya ng pasensya kay Samuel na tinanggap din ng bata. Sa bahay ni na Ralph, nagtalo na naman silang mag-asawa dahil sa trabaho ni Ralph. Na-promote etong commander para pangasiwaan ang pagpapatay sa mga Hudyo na malapit lang din sa kanilang bahay. Inilihim pa nito sa mismong asawa, na kung sinabi lang noong una pa ay hindi eto pumayag na lumipat sila.
Muling pinuntahan ni Bruno si Samuel, dinalhan ng pagkain at naglalaro silang dalawa ng chess. Sa murang edad na hindi maintindihan ang mga nangyayari sa paligid ay nagawa na nilang tumawa pareho. Sa duyan, wala sa sarili na nagpapaikot-ikot si Elsa. Mula sa bintana naman ay tinatanaw siya ng nababahalang asawa. Kinausap niya ang mga anak kung masaya sila sa bagong bahay. Tumango si Bruno pero humindi naman si Gretel. Tinanong pa niya kung gusto nilang lumipat na ng tirahan, muli umayaw naman si Bruno na pumayag naman si Gretel. Sinabi ni Ralph na kailangan nilang lumipat muna kasama ang kanilang ina, susunod na lang si Ralph pag natapos nito ang kanyang trabaho doon sa lugar. Nag-usap sina Bruno at Samuel sa huling pagkakataon. Sinabi ni Samuel na nawawala ang kanyang ama at iba pang kalalakihan. Ipinagtapat din ni Bruno na lilipat na din sila. Ibig sabihin na hindi na sila magkikita pa. Sinabi ni Bruno na gusto niyang tulungan si Samuel na mahanap ang kanyang ama para bumawi na din sa nagawa niya sa kalaro. Sinimulan niyang hukayin ang lupa at napatunayang malambot pa. Iminungkahi ni Samuel na kukuha siya ng damit na pijama para siyang suotin ni Bruno. Tumakbo na din paalis si Samuel dahil sa sirena. Kinabukasan, gumawa ng sandwich si Bruno at nagpaalam sa ina na maglalaro lang siya sa duyan sa huling pagkakataon. Tumakbo si Bruno papunta sa kulungan na dala-dala ang isang pala. Binigay ni Samuel sa kanya ang pares na pijama at napagtanto ni Bruno na nahulog niya ang sandwich. Dali-daling isinuot ni Bruno ang pijama sa kanila, hinukay pa ang dadaanan niya. Nakalusot na si Bruno sa kulungan at sinimulan nilang hanapin ang tatay ni Samuel. Pumasok sila sa isang kubo kung saan puno ng mga kulong. Biglang sumigaw ang isang sundalo at pinalabas silang lahat na naruroon, pinalipat sila sa isang underground na kulungan. Walang kamalay-malay ang dalawang bata sa mga nangyayari. Doon ay pinaghubad silang lahat at sinabing maliligo lang sila. Muli pinapasok sila sa isang gawa sa bakal na kulungan. Magkahawak kamay ang dalawang bata nang mula sa isang butas ng kulungan ay inihulog ng isang sundalo ang gas na may lason. Sa kanilang bahay, napansin ni Elsa na wala sa duyan ang anak. Naalarma ito at pati si Ralph na nasa meeting ay inistorbo. Lahat ng nasa bahay ay naghanap kay Bruno. Nakita ni Elsa ang sandwich na nakakalat malapit sa bintana. Kasama ang mga aso ay natunton ni na Ralph na nagtungo si Bruno sa kulungan. Nakita din nila ang damit na pinagpalitan nito. Sa loob ng kulungan, aburido si Ralph na isinisigaw ang pangalan ni Bruno. Samantala, nakita na din nina Elsa at Gretel ang damit ni Bruno sa bakod. Naghehesterical si Elsa, sa isip ay alam na ang nangyari sa anak. Pinapatahan naman ito ni Gretel. Nagtatapos ang pelikula nang makita ni Ralph ang mga pijama na nakatambak sa loob ng kulungan at ang pintuang bakal, na puno ng panaghoy at sa isang iglap ay biglang tumahimik.